Naku, huwag kayo maghanda bilog prutas, baka gumulong palayo ang swerte.
Uy, paring Pans.
Uy.
Buti nandito ka.
Bakit?
May tatanong sana ako, paring Pans.
Ano yun?
Kasi gusto ko ngayong bagong taon, pumasok sa akin yung swerte. Ano ba yung mas magandang ihanda, paring Pans?
Yun nga rin ang hindi ko alam eh. Kaya nga, pupunta ko ngayon ay paring Chaying. Doon ko sa kanya itatanong kasi lahat alam niya yung mga pangpaswerte.
Eh, anong chaying yun? Inchik?
Inchik yun.
Oh, eksperto ba yun?
Tara, sama ka. Eksperto yun.
Malapit lang ba? Sige, sama ako para maano ko yung swerte ko.
Oo, lahat ng pangpaswerte alam niya yun. Sige, tara. Uy, Man Chaying.
Magandang umaga, Manchaying.
Oh, ano yung kailangan sa akin?
Dito ka pala. Tatanong lang namin sana kung ano yung mga magandang panghanda ngayong bagong taon.
Ah, marami ako alam dyan, panghanda ngayong bagong taon.
Gusto ko sana pumasok sa akin yung swerte ngayong bagong taon.
Ako rin eh.
Wala problema yan. Alam ko yan, mga pampaswerteng handa.
Manchaying, tanong ko sana sa'yo kung maganda bang ihanda ngayong mga bilog na prutas ngayong bagong taon.
Oo nga kasi maraming naghahanda niya ng mga bilog na prutas.
Pwede ba yun? Gusto ko sanang pumasok ngayon yung swerte ngayong bagong taon.
Go.
Naku, huwag kayo maghanda bilog prutas, baka gumulong palayo ang swerte.
Ganun ba? I-ice cream Man Chaying, pwede ba yun?
Naku, huwag din handa ice cream, baka tunaw swerte.
Ha? Bawal pala yun.
Eh, Manchaying, yung mga apat ang paa tulad ng baboy, pwede bang ihanda?
Oo, yun. Pwede yun.
Naku, huwag din handa. Apat paa tulad baboy, baka takbo malayo swerte.
Pans, bawal pala din yun.
Bawal din pala yun. Eh, isda, tsaka alimango, pwede kaya yun?
Naku, huwag din kayo handa isda, alimango o anumang lamang dagat, baka lunod swerte.
Ha? Paring Pans, bawal din pala yun.
Bawal din daw eh.
Eh, Manchaying, manok, pwede bang ihanda?
Pwede ba yun? Papasok kaya yung swerte?
Naku, huwag din kayo handa manok o kahit ano may mapakpak. Kasi baka lipad, palayo do swerte.
Ha? Eh, lahat nasabi na namin, paring Daying ah.
Ano pang ihanda namin? Lahat-lahat na yata ng mga ano, panghanda, nasabi na namin.
Oo nga.
Ang dapat nyo gawin, huwag na kayo maghanda para hindi ubos inyo pera ngayong 2025. Kayo malas sa akin, tanong kayo, tanong, alis kayo dito. Malas kayo, akin, alis kayo dito. Huwag kayo dito. Tanga-tanga naman yung dalawa eh. Sino kaya yun eh? Tabi tanong. Papaswerte, bahala kayo buhay nyo.